Kokowa! Lumabas ka dyan! Pagbuksan mo ako ng gate! Kokowa!
Ano ang kailangan mo, Bebang? Umalis ka na dito, hindi mo to bahay.
Kokowa! Ano ba nangyari sa'yo? Di ba? Magkaibigan tayo? Ba't inaway mo ko?
Iniwan mo si Nanay Sitang dito sa bahay, malungkot siya. Hindi mo na mahal si Nanay Sitang, Bebang.
Hindi totoo yan! Mahal ko si nanay! Pumunta lang kami ni Princess sa probinsya para magbakasyon!
Pwes, hindi ka na pwedeng bumalik dito sa bahay. Ako na ang bagong anak ni Nanay Sitang.
Kokowa! <laughs> Nanay! Bebang, anong gagawin natin? Hindi ka pinapapasok ni Kokowa. Hindi ko alam, miss ko. Basta, gusto ko lang makita si nanay.
Kung ako sa'yo, Bebang, papatulan ko yung Kokowa na yan. Matatamaan talaga siya sa akin.
Hoy, Princess! Hindi maganda yan! Dapat mahinahon tayong makipag-usap kay Kokowa.
Nanggigigil kasi ako, Iska eh.
Nanay ko! Miss na kita! Gusto na kitang mayakap! <laughs> Kokowa! Sino pumindot ng doorbell? Si Bebang ba yon?
Hindi po si Bebang yun, Nanay Sitang. Ibang tao po yun.
Akala ko si Bebang na. Sana umuwi na siya. Namimiss ko na yung anak ko.
Nanay Sitang, may sasabihin ako sa'yo. Si Bebang, hindi na daw uuwi dito sa bahay natin.
Ano? Bakit daw? Saan siya titira?
Sabi po ni Iska, sa probinsya na daw titira si Bebang. Ayaw niya na daw bumalik dito.
Totoo ba yan, Kokowa?
Opo, Nanay Sitang, kaya ako na lang ang anak mo. Huwag na si Bebang, hindi kita iiwan.
Bebang ko! Anong naisip mo? Umuwi ka na dito!
Tama na po ang pag-iyak, Nanay Sitang. Magpahinga na po kayo. Ipagluluto ko kayo ng pagkain.
Salamat, Kokowa, ha? Balitaan mo ko tungkol kay Bebang.
Sisiguraduhin kong hindi na makakabalik si Bebang dito para ako na ang bagong anak ni Aling Sitang. <laughs>
Kokowa! Nasaan ka na? Buksan mo yung gate namin!
Bebang, nandito ako. May sinabi sa akin si Nanay Sitang.
Anong sabi ni Nanay?
Huwag ka na daw umuwi dito dahil hindi ka niya namimiss. Ako lang ang anak niya.
Hindi ako naniniwala sa iyo, Kokowa! Ilabas mo si Nanay! Gusto ko siyang makausap!
Hindi pwede. Bawal siyang istorbohin dahil natutulog siya. Ikaw, Kokowa, namumura ka na ha. Kapag ako nakalapit sa'yo, mayayari ka sa akin. Anong sabi mo, Princess?
Ah! Bebang! Tulong! Si Kokowa! Inaway ako! Hoy, Kokowa! Tama na yan! Nasasaktan si Princess!
Akala ko matapang ka, Princess. Puro ko lang pala salita.
Bitawan mo si Princess Kokowa! Kawawa siya!
Mahina.
Isusumbong kita kay Nanay Kokowa!
Kayong tatlo, wag na kayo manggugulo dito. Naiintindihan nyo ba?
Bebang! Princess! Tara na! Umalis na tayo dito! Pero Iska, si Nanay, hindi ko pa siya nakikita! Gusto ko siyang makausap! Nakaharang si Kokowa! Hindi pwede! Hindi ka rin makapasok!
Umalis na kayo bago pa kayo paliparin sa langit.
Bebang! Tara na! Natatakot ako kay Kokowa! Babalik din ako, Kokowa! Babawin ko yung bahay namin! Palalayasin din kita! Tara na, Princess! Iska!
Ha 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 ha! Sa wakas, napalayas ko na si Bebang. Gusto nyo ba ng part more? Mag-comment lang kayo.